Hatakin nila yung bangka para mailagay na tong lambat. Ay! Binuhat niya yung mga unang Kasama ko si Itay, si Mama, tsaka yung dalawa kong pinsan. Yan no. Tapos yung driver namin si Kuya Judy. Pinsan ko din. Yan, lahat yung mga tito ko yan.
Oo.
Tanong ko lang po ulit, Nay, kanino po yung baklad na yan? Sa lolo po ninyo, namana pa po ninyo.
Oo, yung pwesto.
Opo, ano po yung magandang istorya niyan? Nung panahon po ay maraming?
Maraming nahuli siya talaga dyan, nadayo ang taga Quezon Quezon, kung kalapato.
Opo, ano po mga nahuling isda?
Tapos nitong kay Itay Muli nga, doon sabi anak ko, ay mga, makakapagsabi siya, malaguno, mga yung tulingan.
Oo. Oo, oo, oo. Oo. Alam mo, binata pa lang ako, interesado na ako sa pwestong yan.
Oo. Ay, oo.
Oh, pero, doon sa tamang paraan.
Oo, syempre.
Kaya nga, oo. Oo, siyempre naman.
Interesado na ako.
Oo, siyempre naman.
22 anyos pa lang ako.
Mm.
Kasi, kami ni Utol, 5 ang baklad namin.
Mm.
Pagpapandaw namin, tatabi kami nila Mang Muling. Si Mang Muling nag-uurutot na halos sa pagbuhat ng huli niya.
Oo nga, oo.
Kami, kayang-kaya lang namin angatin.
Oo, totoo, oo.
Ganun. Kaya sabi ko, ang pwesto talaga yan ang hinahabol ko lang. Yan ang totoo.
Kaya nga sabi sa akin ni Teresa nung siya dumating dito nung minsan, nabanggit niya sa akin.
Oo. Saka naglapit na baga ako sa inyo nung buhay pa si Aksi. Hindi mo yung maalala.
Hindi ko na, parang limot ko.
Grabe, di naman. <laughs> Tagal mo
Ay!
<laughs>
ng maigay yata.
Kagawad ka pa nung nasabi ko, nung gabing mag-usap tayo, ang presyo lang ninyo sa akin noon ay parang, kaya nagpapasalamat ako sa ngayon na nandito kami.
Kami pa rin yung napili po ninyo.
Oo.
Ako pa rin napili ninyo.
Tsaka ano po yan?
Oo.
Ano ay parang baga,
Kasi ang sabi ko kay Itay, yan dibdib na gagawin niyang business, hindi.
Nangyari lang naman yan na ngayon na mahirap-hirap ang kilos kasi maulan.
Eh, kalma lang.
oo, siya
Pag yan naman
Tsaka syempre sa una.
nga.
ituyo lahat ay analwan naman dito.
Oo, talaga minute na.
Ako po kasi pag nagbi-business, ayoko ng sobrang dinadamdam. Kasi pag hindi ka marunong maghawak ng business mo, yung ibibigay sa'yo niyan, sakit.
Oo naman.
Hindi pera at stress yan.
Oo, totoo yan. Kaya nga, mai-stress ka lang ng
Kaya sabi ko, ikalma lang niya. Para lang siyang nagtutour, ganun.
ganun lang. Parang kung sa ano libangan.
Oo, kasi wala naman po siyang ano eh, wala naman siyang estudyante eh.
Yun naman ay, nung mag-asawa lang na kami ni Axie ng 1986. 86 kami na.
Diyos ko, isang taon ako.
Tama, oo, tama.
Wala pa ako isang taon.
Oo, tama.
Tinatamad akong lumapit ng chillers. Pero ayan, oh, yung tito ko. Yan. Nagpakuha ako ng buko. Alam niyo buko dito, 5 piso lang isa, hindi pa nabibili. <laughs> Samantala sa Manila, 40 pesos isa niyan. Yan. Yan tayo ng fresh buko juice. No sugar yarn. Ang tamis, parang ano, parang pagmamahal mo kay ex.
<laughs>
Ayan oh.
Ako lang 2 hektarya, 1.8.
Ah, malaki-laki din po. Pasensya na kayo, wala akong cameraman ah.
May pasok naman.
Paski.
Doon sa dulo, pwedeng gawin ang tulay. May tading kubo doon sa dulo doon.
Isa naman kami nakapag-anuhan pa.
Parang nakakaawa naman yung gano'n.
Ang sarap. Pasensya na kayo ah.
I-display ko doon. Yung gusto bumili, di bumili.
Andito ako ngayon sa ano, Barangay Pinagsakayan, Quezon. Andito po ako dahil po sa meron kaming planong bilhin na baklad. Actually, ang itay po. Ayun. So, inaalalayan ko lang din po siya kasi alam niyo naman, ang itay, wala naman niyang matatag na hanap buhay. So, hindi talaga siya mapigilan na maghanap ng panibagong hanap buhay. Katulad ng sa uling, hindi naman tumagal. Marami. Ayun, ganun talaga. Try lang ng try. Alamin namin kung ano yung mga proseso para mapasa amin po yung baklad. Bali po kasi yung baklad na yun, minana niya po yun sa lolo niya. Sobrang excited ang itay na mabili yung baklad kasi binata pa lang siya, pangarap niya na yun. Saka umiba talaga yung ano, yung aura ng mood ng itay nung sinabi ko na sige, tutulungan ko din siya na mabili yung baklad na yun. So, bali po kasi yung binebenta na yun, baklad, kasama na po yung bangka dun sa price na ibinigay kay itay. Lipin natin yung bangka. Ito daw yung bangka.
Yan ay nabili ko rin. Nabili ko yan sa Sabang.
Ah.
Okay.
20 mil ang bili ko.
Tatakbo na siya sa 20.
Wala. Bangka lang.
Bangka lang.
Walang ihi, walang tinanggal ang bangka lang.
Ang bangka lang talaga. Gaod lang talaga.
Oo. Sabi ko, saka mo ako rito at wala. <laughs> Pero nagpaka ano niya, bumili na ako sa ano, sa Gumaca ng makina.
Pero ano po yan? Tumatakbo naman.
Laki ang makina niya, di 15 eh.
Hindi 15.
May kaso may butas na, no?
Dali lang yan.
Madali lang yan.
Plano ko nga, ubusin ko na yung takpan.
Baklasin mo.
So, ang plano namin dyan, ano, chillers, ano, ipapa-upgrade lang yan. Babaguhin yung kulay.
Tingnan mo, hindi pa maubos itong simanang ito.
Makikita.
Cute, cute na yan.
Iba na yan. <laughs> Na rin sa
Pag pupunta kami dito sa Barangay Pinagsakayan, yan ang susundo sa amin, galing dun sa bayan. Ah, wala pang 30 minutes, chillers.
Wala pa daw.
Sobrang hibas kasi. Ang hibas po sa English, low tide. High tide naman, haib yun, Tagalog. Ay, ginagawa na lang ng paraan na <laughs> mailagay yung bangka doon ay sobrang ano nga, low tide. Para maayos ito.
Sa loob ito. Ayan ito.
Para makapunta po doon sa baklad, para maayos. Kasi ang plano, huhuli ng isda bukas ng umaga para makakain kami bago makauwi ng Manila. So ang plano ko po kasi bukas ng hapon makauwi na. Or sa 5. Kasi 6 po may ano kami, ocular kami tsaka deliver.
Basa ko nung
Kaya lang pa natatakot ako sa mama dito. Kasi yung part doon, no, yun, no, parang may umiitim na naman.
Tasok ng ito, dito.
Yun, no. Pero kalmado po. Yan, sobrang excited ang itay dyan, grabe. Alam ko, ramdam na ramdam ko, tatay ko yan eh. <laughs> Hatakin na lang nila yung bangka para mailagay na tong lambat.
Tumulong na naman yung senyor na matigas ang ulo. Maki mo sabi niya, 10 tao daw, kaya daw niya ipasakay dyan. Yan minsan yung ayaw ko kay Itay. Ang tigas ang ulo. Ang mindset niya, bangka na niya yan. <laughs>
Alwal!
Hindi na daw niya kaya. <laughs> Ayun na, lumutang na. Andun na sila sa dulo pero halos hanggang...
Gusto mo ba sumama?
Ayaw!
Parito na, para makakuha ka dito, magandang
Baka lumubog na yan! Sasama daw ako. <clears throat> Diyos ko, hanap buhay pa more. Naku, babasa nito ang ano ko. Tali ko lang to.
Ay, teka.
Ikaw na lang magdala niya. Tulungan tayo ni Bunso. Yan. <laughs> Lakad. Sige. Ginusto mo yan eh. Oh. Pera pa. Oh. Ay, nalubog ka ano. Ina, kung saan sana lang ako nakakarating. <laughs> Okay lang yan. Basta hanap buhay. Okay? Ay. Saan ba dito yung backlodge?
Malayo pa po yun.
Malayo pa. Pero wala namang mga ano, mga 30 minutes, ganon.
Wala naman po.
Wala naman. Kasi baka biglang sumama ang panahon eh. Buti hindi wala dito nakakaano sa paa.
Wala po.
Kasi nung dati pumunta ako dito, nakabota ako. Eh ngayon wala nang bota-bota.
Buhangin na.
Yun, pag hindi mo pa panahon masakit, hindi pa yan.
Kaya nga, dapat pala nagtsinelas ako.
Oh, yan na, sumakay ka na dito.
Sandali yung anak ko.
Ay, buntis po kayo.
Oo.
Buntis ng taba.
<laughs>
Kaya mataba pala.
Taba.
Hindi yan.
Kain ka.
Hindi, sakay na dito, para hindi ka mahirapan.
Mamaya. Saan ako? Saan ang harap niyan?
Ito, doon ka sumakay kayo sa may kawayan na yun.
Ah, diyan, sumama ka na dyan.
Yun, akyat dyan.
Ito, mababa ito bigla, oh. Tinan mo, oh.
Hindi.
Yee!
Mababa talaga yan. Pero kaya tayo nito lahat.
Kasi
Tapakan mo na yan.
Kaya ito 5-6.
Kaya yan.
Yan, tapakan mo dyan. Yan, sige. Oh, yan.
Oo.
Oh, maski.
Ayan, thank you.
Palalim ng palalim.
Yun.
Sige. Nasayan pa nga.
Sila mama iniwan ko doon. <laughs> Saka yung dalawang pinsan ko, bukas sila sila sumama. Pera pa! <laughs>
Nakita ni Manjo. Nakita ni Manjo.
Okay, touchdown. Hindi lagi sa lupa ang touchdown, ha? Sa dagat din. O yan. Yung baklad na bibilhin namin. Yan si Itay, oh. Excited yan. Ang laki pala.
Yan, nakalaki yan dito eh.
Yan daw ang pinakamalaking baklad dito sa ano, Barangay Pinagsakayan. Yan. So, kailangan pa siyang i-upgrade. Yan.
<coughs> Dito ka na oh.
Mabigat na din ako ay.
Mabigat na.
Lalagyan natin hagdan.
Ito ng baklad, parang hindi ganito ang baklad ni Mang Muling, no?
Ha?
Parang hindi ganito ang purma.
Alin?
Suot yun ni Mang Muling sa ano ay.
Baka yun yung isa yung ginagawin mo, yun oh.
Sa
Oo.
Kuya, asan yung malalim na part?
Yan yung lipat-lipat ng maliit.
Yan.
Yun yung sa lalim.
Yan kasi chillers, ano.
Kaya po namin po yung malaking bangka eh.
Oo. Malapit dito yan sa tabi, pero yan yung part na malalim.
Yun yung isang kabitan nila. Yung sa may dala.
Oo.
Oh.
Ay, akala mo lang mababaw, pero ang lalim daw niyan sobra.
Talaga yun.
Hindi nga nila maano yan, maabot ang ilalim niyan.
Katkatin.
Hanggang limang, hindi pa lang. Ganun pala ang dagat, may part na biglang bulusok.
Pantak.
Excited ako bukas eh. <laughs> Gumagalaw-galaw pa isda. Share ko lang sa inyo, naglalagay ng lambat ha, kasi ako talaga ngayon ko lang nalaman. Maglalagay ng lambat na ganyan, magdamag yan dyan. Para kinabukasan paghango mo, yun may huli na daw. Pwede rin naman yung parang mano-mano, magdadive ka, tas tutusukin mo yung isda. Ganun. Abangan nyo yan sa mga vlog ko, kung ano yung mga nahuhuling isda namin dito, ganyan. Kasi ang sabi nila, nakakakuha daw dito ng sibo. 15 kilos ang isa. May lapu-lapu dito? Oh, meron daw.
Anong nakaraan? Unutso.
Binuhay mo.
Binuhay ko.
Magkano ang kilo sa buhay?
1.8.
Yung business dun sa Manila, yung furnitures, iniwan ko muna kay Happy. Siya muna bahala dun. Kaya nga kanina, meron silang binuong mga frame. Malapit lang naman sa amin. Hindi na po ako sumama. Shout out kay Ma'am Norma.
Mahirap na talaga pag nag-ano na rin. Una-una, nagkakaedad na.
Hindi. Ginagawa ng hagdanan para makaakyat si Itay.
Ang ibig mo sabihin nito,
Oh, nahulog na.
wala na yun.
Yung ano mo.
Bayai.
Alcohol lang, alcohol.
Kulang yan. Up, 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 up. Okay na, okay na.
Cellphone mo, Tay.
Ha?
Cellphone mo.
Ay, ito.
Baka nasa bulsa mo lang.
Nasa bulsa. Pero nakasindi.
Kaya si Tiyo Aksi, yung buhay pa. Pwede. Ay talagang sa lamog na yung gawa.
Ay naku, tuwan-tuwa ang itay ko.
Tapos ng dulong yan, doon na ano yan.
<laughs> Mga napapanood niya sa vlog na nanguhuli ng isda, inggit na inggit yan.
Harang, nakabalagbag yan.
Ayan. Ito kasi, ang kagandahan naman sa business na to, gusto niya.
Hindi, mababaw.
Yan ang mga gusto niya, babuyan, pangingisda.
Mababaw.
Yan kasi yung naging talagang trabaho niya nung bata pa siya. Kaya pagbigyan ang gurang, ha?
Na, ito ka na, oh.
Oh, okay, push.
Sa lalim, hindi nabababa ang isda.
<laughs> Ay, alam na alam niya yan, kaya hindi daw niya nagustuhan yung ano, pagkakalagay ng baklad. Kaya ipapa-upgrade daw niya.
Pag-aaralan ko siya.
Yan, sa mga
Ayan, basta may mga pinag-uusapan silang hindi ko naiintindihan niya kung ano yung dapat para mas maraming mahuling isda.
Kung sabi kung gusto niya,
Excited na rin ako. Nung una kasi, chillers, to be honest, ayoko. Ayoko kasi niisip ko malalayo yung itay. Malayo rin kasi ito sa itong Quezon. Tsaka maedad na. So wala matigas pa ang ulo. Ayun, sabi ko, may ang hanap buhay, mas maganda kung katabi mo lang. Eh, ito layo-layo. Eh, gusto niya. So, wala naman akong magagawa.
200 yan.
okay naman na yung taas niya.
Oh, yan, may tubig, oh.
Kaligayahan niya yun eh. Kesa naman sa, iba yung galaw niya kasi kapag wala siyang hanap buhay o pinagkakalibangan.
Yung abot ng tubig, ayun.
Yung mga damong niya.
So, yan, tuwan-tuwa yan.
Oo.
As in, tuwan-tuwa.
Pero parang bakit mababang kabahayan?
Yan yung ginagawa ko dito lahat yan.
Kailangan lang siguro na makakuha ng kasama niya dito.
Dito ang pasok.
Yan, kasi mahirap kumuha ng tao pagdating sa hanap buhay, yung pagkakatiwalaan mo. Kailangan may tatlong M ka. Matyaga, masipag, matapat.
Medyo may na itong mga kawayan.
Sa tatlong yan, ang pinakang kailangan na kailangan talaga yung matapat. Ano yung blessing sa amin ng bagong taon?
Kasi ang ginagawa ko nga yan, pagtulos ko nito kung
Actually, kay Itay po ito ha. Pero parang sa amin na din. Ganun na rin yun.
pa hanggang dito.